Alam mo ba si Dennis ang sabi niya? Kung sakaling maisipan pa nating tumuloy sa Amerika, sagot naman daw niya yon. Imagine?
Menchu, wala pa naman tayong napagkakasunduan tungkol sa bagay na yan.
Oo nga, sweetheart. Alam ko naman yun eh. Pero walong taon ka nang nag-iisa. Di ba? Eh sana naman kahit papano eh, natutunan mo nang malimutan ang mga sugat ng alaala. Harapin mo na magandang bukas para sa ating dalawa. Eh di ba, dalawang taon na naman tayong may relationship? Sa loob ng panahon na yon, sigurado na ako na tayo para sa isa't isa. Alam mo ba, parang akong bata eh. Lagi ko na lang naiisip kung paanong gagawin ko kapag kasal na tayo. Kung paanong pag-aasikaso ang gagawin ko para sa'yo. And all those other things. Alalahanin mo ang pangungulit sa akin ni Willie. Hindi raw siya titigil sa panliligaw sa akin hanggat hindi tayo kasal. Ikaw rin. Hindi ka makasagot, no? Dahil alam mong love na love kita.
Konting panahon lang naman ang hinihingi ko, Menchu.
Nasabihan mo na ba mga kasama mo tungkol sa birthday ni Papa?
Oo, dadalo sila.
Ang totoo niyan eh, matagal na namin pinipilit si Menchu para makasama ka naman sa mga happenings namin. But you're always busy.
Willie, you know naman how the military works, di ba? They don't have a set schedule. Minsan, nasa field operations tong si Jaime. Other times, he's in the hospital. Ako nga, I barely know where he is.
Oh, by the way, I've heard you're an avid gun collector, Doctor De Guzman.
Ah, Jaime, please.
Jaime, sorry.
Isa pa yan sa mga karibal ko sa oras ko with Jaime. Yung gun club na yan, nako.
Mahirap na karibal yan.
You're telling me.
Kaya, Menchu, why don't you join the gun club?
Mm.
I know a lot of women are participating nowadays.
Oh, no, I...
Diba?
I really don't think so. Guns really scare me.
Oh, come on.
Well, you know... Uh,
Ah, Tita! Mm.
Hi.
Hi!
Ah, Jaime, gusto ko raw makausap ng Papa ni Menchu.
Samahan na kita?
Ano? Sabi niya silang dalawa lang.
Mm, okay, you better go.
Di ka na.
Ah, excuse me.
Excuse us.
Bye!
okay.
If my intuition served me right, I think I have some kind of idea what they're gonna talk about.
Mm-hmm.
<laughs> Cheers!
Cheers!
Alam mo, Jaime, matagal ko nang binalak ang pag-uusap na ito.
Mabuti naman at dumating ang okasyon na ito.
I'm sorry, sir. Masyado lang ako naging busy, kaya hindi tayo matuloy-tuloy.
Are you sure I can't influence you to join me?
No, thank you, sir.
Tatapatin na kita. Panahon na para pag-usapan natin ang kinabukasan niyo ni Menchu. The truth is, I'm very proud to have you as my future son-in-law.
Salamat naman kung ganun, sir.
Bilang paghahanda sa inyong pagsasama, kailangang matibay ang inyong foundation. You're a very good neurosurgeon. Kaya, ikaw ang mamamahala sa ospital na tinatayo ko sa Davao.
Isang karangalan, sir. At nagpapasalamat ako sa inyong magandang alok. Pero bukod sa pagiging doktor, hindi ko maaaring talikuran ang pananagutan ko bilang sundalo.
Jaime, mahaba na ang serbisyo ang binigay mo sa kanila. Dapat naman, bigyan mo ng pagkakataon ng iyong sarili para umasenso.
Iginagalang ko ang inyong paniniwala. Pero ikinalulungkot ko, hindi ko matatanggap ang inyong alok. Sana maintindihan niyo ako, sir.
Hindi ako nag-aapura. Pag-isipan mo ng mabuti.
How can you be so cruel? You can't even respect my father on his own birthday? Pinahihiya mo ba talaga ako, ha?
Menchu, kahit sa anumang pagkakataon, yun din ang magiging sagot ko. Nagiging totoo lang ako.
Hindi mo ba nare-realize, Jaime? Para rin naman sa atin to eh.
Wala akong magagawa. Hindi ko maaaring baguhin ang saloobin ko.
You're really so stubborn. Bahala ka na nga dyan.
Tito Jaime,
Oh, Sheila.
medyo high blood si Tita Menchu.
Oo nga eh.
Ganun lang yun. Mamaya, wala na yan.
Sana nga.
Sigurado ko dyan.
Hmm, sigurado ka, ako naman ang napapahirapan. Siya nga pala. How's your schooling going on?
Okay. Good grades in history, algebra, chemistry, philosophy.
Uh, how's your geometry?
Tito Jaime naman eh. You know that I'm poor in geometry and you keep on rubbing it in, rubbing it, rubbing it in.
Uh, that's precisely I'm rubbing it in. So you'll study harder.
I do study hard, but it's talagang mahirap. Eh, ba, proving.
Mm, I know mahirap. Konting tiyaga only.
Gusto mo parang military.
Mm.
Ikaw talaga, oh, palabiro ka, oh.
Ay, Diyos ko.
Tignan mo sina Doktor De Guzman at Sheila. Malapit na malapit sa isa't isa. Palibasa, wala nang ama si Sheila. Kaya sila ganyan.
At saka nung namatay yung anak ni doktor, kasing edad lang ni Sheila.
Ganun ba?
Mm-mm.
Tignan mo, nakakatuwa silang pagmasdan. Para silang tunay na mag-ama.
Siya nga pala, Tito Jaime.
Mm.
Malapit nang mai-release yung aking recording. <laughs>
Ba, pwedeng pakinggan yan, ha?
Siyempre naman.
Maganda yan, ha?
Siyempre, siguradong siguradong magaling yan.
I know, I know. Asya nga pala.